Happy third year anniversary! Let's go. Is na kami. Samahan nyo kaming lumayas. Mumay, bye-bye! Tayo pupunta ng Calamba. At dahil uh, anniversary po ng group, samahan nyo kami mag-celebrate. Sana hindi traffic mamaya, no? Para smooth lang ang biyahe namin. Di pa namin alam kung anong mangyayari sa Anib. Kaya sana mag-smooth ang uh, program, no, na ginawa nila. Sana maging masaya ang lahat. Biyahe na tayo papuntang Calamba. Patugtugan na lang natin, kuha na lang tayo ng mga clip. Let's go, doon na lang tayo magkita-kita. Yes, yes, yes mga boss, nandito na tayo sa Mirnas, no? Yan. Kakarating mo lang, kuya? Kakarating mo lang? Saan dumaan? And guys, no, we're here at Mirnas.
Malawak na. Hanggang doon na.
Mag-i-spray lang ako ng motor, napakaputik ng motor eh. Tapos bili na rin kami ng merienda. Hindi pa ako kumakain kasi. Kasama natin si Boss Rene. Eto siya, oh. <laughs> Nakapag-spray na tayo ng motor natin. Hindi ko na napakita. Paspasan lang. Hindi ko na nga pinunasan. Ah, bili lang tayo ngayon ng merienda natin. Mga gutom na rin yung mga tropa doon. Let's go guys, samahan nyo kami. Let's go, paring Rene, no? Bili na tayo Angels. Angels Burger. Let's go, samahan tayo ni paring Rene dito sa lugar nila. Dito na tayo sa resort. Ayan sila. Mga busy pa. Mga busy lang yung mga yan. Dapat tayo relax lang. Duty tayo dito sa attendance.
Yo, what's up, guys?
Kasama natin si...
Dambi.
<laughs>
Ulul.
Ingay naman talaga, pre. Trending na sa... <coughs> Trending ka sa vlog ko, Warren.
I C P H, San Pablo South.
Yes, sir. Uy, utang ina. <laughs> Ang daming grupo.
Happy anniversary, boss.
Same to you, bossing.
Mag-ready ng isang Alfonso. Mag-ready ng isang Alfonso.
Ano?
Pag may bubunutin sa raffle, pag kinuha ang ano, isang shot.
Ba, tanda-tanda ko yun.
Di ba? Ha? <laughs> Wala mo naman yan.
Nung last year, no, puro San Pablo.
Ha? Ganun ang gagawin, ha? Ng baso at Alfonso. Ha?
Hindi ako nagiinom eh.
Para lang na mabubun sa raffle siya, shot.
Sige. Yung mga umiinom lang.
Paano kami mga hindi nainom, no?
Ah, no choice.
Boss, happy anniversary.
Hindi wala, hindi makreklem ang raffle.
Pinag
Hala, sino na ba, no?
Yes! <laughs> Pa-shoutout ako sa vlog.
Hindi kayo inabot ng ulan?
Yo, there.
Pare.
Pasahin ka na dyan.
Paring Noel, pare.
Para po sa raffle natin.
Mm.
Bye.
Ay, ba't nalibasa?
Galing oh.
Paano kung vlogger? Lang iya. Si magbe-wedding vlogger. <laughs> Shout out at tumama ngayon, onse kinse.
Ano, kumita na kakawete.
Mamaya, hintay, hintayin mo pag ano, swimming na M J twenty-three yan, Bulls.
Nagchuchupi nga eh.
Putang ina, Michael Jackson pala.
Hindi dapat magpatugtog tayo.
Nagumuno ka.
Tana na na.
Nagumuno ka T V ng tubig.
May dalawang bola, no, nakaganon.
Patingin nga, patingin nga yung sinasabi mong M J M J na yan, putang ina nga.
Wala, di ko suot. Nalalaban pa eh, nalalaban pa.
Suot yan isang gabi eh.
Ha?
Suot yan isang gabi eh.
Tinesting siguro, tinesting.
Inulan kami.
Tinesting.
Hindi, hanggang dito yun eh.
Ay, nakita mo na?
Oo, suot yun isang gabi. Hanggang dito yun, pare. Naulanan kami ha.
Oo.
Umurong palalo.
Ang lamig! Wala yung itlog ko ha, laurong ha. Ano, wala nga sa isip ko yun. Sabi ko na mawawala sa isip ko yun.
Ito mo, simula nung nagpauso ka, nahiya lang to. Dapat may cross yan eh. Nahiya lang yan, pare.
Asan may sa'yo?
May tabay ka, kunyari lang yan na binibiro-biro ka.
Eto nga, may cross eh. Ay, bumabaliktad cross na ito eh.
Bracelet yan, pre.
Oo nga.
Ito nga tayo pa.
Idol kita eh.
Tinanggal ko na yung akin.
Buksan po natin ang ating mga ulo. Let us uh, bring ourselves in the presence of the Lord. Heavenly Father, once again, maraming salamat sa opportunity na binigay mo po sa amin para kami po ay magkatipon-tipon dito po sa lugar na ito to commemorate the third anniversary ng aming pong samahan.
Happy third year anniversary. No, pagka hindi, pagka hindi po masigla, hindi tayo kakain. Lapit lang tayo dito para buo yung tunog natin.
Pre, gagalingan mo sigaw mo ah.
One, two, three.
Happy third year anniversary! Siyempre, una-una, salamat doon sa mga simula first year, nandito na hanggang ngayon, nandito pa rin. So, hindi naman talaga nag, ano, sumusuporta talaga. So, lalo pa nga yung lumalaki, dumadami.
Yes, sir.
So, sa mga bago, enjoy lang tayo, sama lang.
Putang Dambi.
Basta welcome po sa ating lahat na nandito. Wala tayong gagawin kundi mag-enjoy. Huwag na mag... Thank you po sa lahat ng sumuporta. Nandito tayo dahil sa kanila, sa mga titos, lalo na kay Joseph at kay Ter. Kasi sa totoo po, yung bago nag-start itong ating, itong pagpaplanong ito, ang tinawagan ko agad si Joseph. Nagpapasalamat ako at saka sa inyo lahat, syempre, dahil kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa pledge nyo, kung hindi dahil sa, wala namang tayo dito, di po ba? Basta ang ating, sabi ko nga sa inyo, ang goal lang natin dito, maging masaya, walang kahit anong chu-chu-chu-chu, diba? Basta i-enjoy natin ang isa't isa, i-enjoy natin ang ating motor, at i-enjoy natin ang ating foods at ang Alfonso. Happy third year anniversary to us. More anniversary to us for the next coming years.
Ito yung mga pagkain namin. At sila po ang mga nakuha na.
Ay, sorry naman!
Parang galit na galit yung liempo, Tera.
Napakahaba niyan, sir, ah.
Yeah, okay na yan.
Boss Nesquik, pa-shoutout naman dyan, no?
Oh, shoutout kay P G Moto.
Yes, sir!
Uh, i-check natin yung mga ilalim ng upuan natin. Meron dyan dalawa.
Putik ka.
Dalawang upuan na may nakadikit.
Ano yun? <laughs> Ano yun?
Pagka may nakita kayo nakadikit, punta kayo dito sa unahan.
Hindi ko alam, hindi ko nga alam eh.
Mananalo kayo ng
Ito, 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 ito kinuha eh.
Ah, may nakadikit na sticker.
Okay. So, ang na one hundred fifty thousand.
Yes, sir.
Palakpakan natin, guys.
Wala.
Ay, pwede pabango yan.
Akala ko, war akala ko rin ako mabubunot mo eh po.
Helmet ka na rin.
Pre, tumikim akong konti dyan ah.
Pero ininom namin yan.
Ninom mo lang na bawas.
Soft drinks lang. Yan guys, nagra-raffle na kami dito. Hindi pa ako natatawag.
Tawag ka na ah.
Wala pa.
Tawagin ka sana.
Tawagin ka sana sa Kobe.
Sana ta. Uy, ta buti nga hindi ako nab- nabunot dun sa padala ko.
Sa'yo ba yan?
<laughs> Oo.
Ito yan.
Guys, change oil na change oil na kami.
Change oil na kami, oh.
Pas, boss, busog.
Pass, pass.
Doon kami sa may gear oil na.
Doon, oh, libre gear oil, oh.
Ayan guys, antayin natin yung pangalan natin dyan, no?
twelve yan, pag wala pa rin kami.
Wala kami sa lista.
Napakamalas na talaga.
<laughs> Ako yung nagpa-attendance, ako yung wala sa listahan.
Wala, wala tayong dalawa.
Kaya nga. Oh, wag niyo nang dayain yan, number two na agad.
Ang number ko.
Pre, nga ako yun to.
Uy, nabunot ka na, pre.
Malay mo, binalik. Binalik ba yung akin?
The wave.
Unang tatlo nanalo na Yamalube.
Hindi kasali si Ter.
LOL!
Sponsored by Sir Kenneth. Number four.
Ah, it's Jeremy.
Jeremy! Kay Jeremy yan!
Kay Jeremy, kay Jeremy.
Ay, bawal kay Jeremy yan. Honda yun eh.
Pwede yun, pwede. Walang wave.
Number four, number twenty-nine.
two ten.
Ako na yun, twenty-nine, pare.
At na, number twenty-nine, Ella. At yung isa po, number three.
Yan na! Okay, yan na, yan na, yan na.
Ayan na, oh. Uy, ba't sa akin binigay?
Pinili. Pinili.
Ba, wala na ba to? Ah, sa box. Asan sa may rice cooker? Siyempre, sa akin ko itatapat, guys, kasi nanalo siya ng gear oil. Paano ba to? <laughs> Paano daw to? Wala, ba bawal sa bobo to eh. Hmm, ayan, nanalo siya ng
Sunod na tatlo.
ano, nakakuha na. Hmm. Sana ako naman next time, no? Next wave. Nice one.
Yes, sir. Buti na lang nakuha tayo dun.
Kaya si Joshua na next.
Ikaw na, ito na next, oh.
Next wave na yan, next wave na yan. No, twenty-three, pre.
Si Joshua Diodo.
Yes!
Sakto sa pangangailangan.
Sakto sa pangangailangan yan, tol. Ano ba yan, guys? Olats tayo.
Let's go!
Olats tayo ngayon. Bibili na lang tayo ni Boss, uh, Boss Sep. <laughs> So, ito, magiinuman na kami.
Tayo kumanta.
Palit muna akong battery. <laughs> Lubat na.
Kumanta mo dito.
Palit lang akong battery, guys. Hindi ka ba kasama sa picture?
Kabalot ng tarpaulin sa'yo.
Next time ayoko na ha.
<laughs>
Palit na tayo, palit na.
Sa punta?
Nanalo naman ng certificate, hayaan nyo na.
Unang-una, bagay, okay lang, certificate kanina. Ang ganda ng certificate niya.
Pinapatunayan natin yan.
Kailangan
Ba, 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 oh.
Baka nakalabas pa.
Patutunayan yung certificate niya.
The runaway.
Ayun o, ayun na isa pa, ayun o.
Picture ka muna bago ka lumabas.
Pagod na pagod ang ating host, pare. Hindi man lang ako binunot. Hindi mo ako binunot.
Ako nga, inabunot sa ano eh. Sa maling panahon.
Sa helmet ni Jasper.
Palit,
Helmet ni Jasper ba, pre?
Jersey akin.
Ay, hindi.
Meron na yan? <laughs> Oy, meron na ako niyan, pre. Naglagay na ako niyan.
Bigay na, nakapagbigay na.
Meron na, meron na.
Bigay na, nakapagbigay na. Ay, na,
Ito si paring Nesquik natin, guys. Follow niyo si paring Nesquik. Napakarami ng followers niyan.
Ito po.
Ah, walang hamo.
Sige,
Napakadami naman yan, boss.
Oh, bila, kasador. Bilang, bilang.
Hello, guys. Bibili kaming alak. Tama nga rin, bibili kaming alak.
Tara.
Tara.
Uuwi pa kami.
Isang kahon? Isang kahon ba?
Isang kahon eh. Magkano ba yung perang binigay sa'yo? Yung pinagambagan? one five inabot.
So, nandito kami sa Alfamart.
Mimili muna kami dahil kinapos yung uh, alak na dinala nila.
Paano naman, di pa nag-i-start yung program.
Nagiinom Na.
na.
Yan, dapat.
yung Pit, yung pitong alak na binili namin bago mag-start yung program, ubos na. <laughs>
Nakatagay naman ako, tatlo lang.
Ako hindi pa eh. Mamaya na ako. Mamaya na tayo magiinom.
Yelo, yelo pre! Kuha kami yelo. Ilan, sir? Ilan, Jasper?
Lima
din siguro. So, yun. Aka muna ako vlog.
Sabi ko, laki ng Alfamart dito.
Sir, ano?
Ang laki ng Alfamart dito.
Ano? Shout out, ang laki ng Alfamart dito. Sa Calamba.
Calamba?
O, sa amin, ang liit. Parang dalawang Alfamart.
Dito na lang, brother.
Ilan?
Ilan yan? Ilan?
Anim, anim.
Ilan ba?
Anim po na yelo.
Anim. For ladies.
Hmm.
Anong, ano?
Apple.
Uy.
<laughs> Sinilip. Sinilip.
Apple, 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 apple.
Video okay lagi.
Ilan, ilan, ilan?
Ilan ba sila?
Ilan, pre?
Ewan ko.
Isa, dalawa.
Wala kayo. Pwede. Hindi na lang malamig para hindi magano sa sasakyan.
Oh, may yelo naman eh.
Oo.
Asan yung mga?
Eto, sir.
Ito.
Ayan, napakadaming Coke.
Best friend! Bestie!
Coke Zero yan, pre. Ay, ito wala, besh.
Lunch body,
sir, ilan? Anim din? Lasing na naman ang mga Lodi Cakes.
Durante, isang daan binigay kayo, isang libo.
Sir, sir, pengi kami trenta, sir.
Kami trenta, fifty, fifty. fifty.
Hindi na, mga kupal.
Sir.
Pag-iisan, pre, gusto mo.
Pan kotse.
Hindi gumagalaw. Pre, ano masasabi mo sa anniversary natin, pare?
Okay pre, masaya.
Saya, enjoy ka ba? Ano masasabi mo sa anniversary natin, sir?
Ayos naman, ayos.
Ayos, ayos, ayos.
<laughs>
Boss, ano masasabi mo sa anniversary natin? Kaya yung isa na yung napakabait. Okay pa rin naman, malakas pa rin. Sign language, sign language. Eh, ano lang pala, bracket lang.
Mukha mo ka sa putik eh, no? Yung style dito. <laughs>
Yo guys, no? We're done, we're done, we're done. <laughs> We're done mga boss. Maraming maraming salamat sa mga nanood, no? Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. This is P G Moto, R S N lahat. Peace out mga boss.
Power up.
<laughs>